Ayan guys, today, ayan, video time ulit tayo. So, nagluluto ako ngayon ng uh, sweet and sour. Mm, so aromatic. Halu-haluin natin yan. Mm-hmm. Ito ang ating sweet and sour. So, nako, nalagay natin ng ating sauce. Ito naman. Lagyan na natin lahat. And guys, uh, habang uh, pinapakuluan natin yung ating niluluto, eh, dito muna natin. Let's uh, check the people here. Uh, today's month ay buwan ng pagsisurfing. So this is the perfect time to do uh, surfing dahil nagbabago na ang ihip ng hangin. Kung yung mga nakalipas na buwan eh walang masyadong uh, waves. This time ay, ayan, malalaki na. So, ayan yung mga tao. They are uh, surfing. Ayan. Diba? Wow, it looks uh, it looks like they they are having fun. Ayan. Show up lang. So, ayun. Hindi tayo pwedeng tumambay na matagal. Let's go back and uh, continue natin ang ating luto. Ayan guys. So, para mas masarap, ilagay na natin ang ito, mga pampalasa niya. Ayan.
Dahil ikaw lamang ang
Oh, I tell you what, this is so yummy, yummy. Ayan, and a little bit of Knorr seasoning. Parang secret-secret yan ah. Mm-hmm. So, syempre, let's taste. Mm. Wow. A little bit of salt. And
Tignan di dagat to.
pepper. Wow. Yummy, yummy.
Ane?
At ang isang magpapasarap dito ay ang sesame oil.
Atan maganda ni ko, ito may mugaran kanya. Ay di ka nagtani. Ibabayo ka no di darat kunana bigat. In the morning kunana.
Yummy. Okay guys, yan na ang ating isdang dagat. At ito naman ang ating sauce. Look at that. Mapapakain na naman ang ating mga boys dito. Ayan. Sauce pa lang eh ulam na. Diba? At para maganda panoorin, ito. Lagyan natin ng touch of love. Onion leeks. Ayan. Okay, that's it for the video. Guys, ha, titikman na natin. Mmm.
Hoy, ne, kaliligo niya lang.
Ang sarap.
Aran dyan naman kayo sa ulanan.
Sarap.
Mulan.
Masarap ang isdang dagat talaga.
Mabalin manganan.
Yes. Kaya, kaya ito masarap kasi ginisa ko to sa butter, luya, ginger, bawang, sibuyas.
Bangos.
Mm.
Yan, no?
Number one.
Luto ni Bordy.
Mm. Kain na kayo mga guys.
Mamaya pa po.
Mamaya pa.
Opo.
Mm, sige.
Hi.
No.
Kain na tayo.
Mm.
Masarap siya, guys.
Sarap siya. Ano masasabi mo? Ano pa?
Kung sino, kung sinong gumawa nito, pumunta ka sa Amerika.
<laughs>
Magawa ka ng restaurant dun.
Mm. Ayan. Titikman ni Alalu.
John Ray.
Genre, ah. Genre palang pangalan mo.
John Ray Surfing. <laughs>
Kumain na kayo. Kumuha na kayo ng rice nyo.
Mm, hap.
Masarap. Walang halong ano. Hindi ka nagjo-joke.
Hindi. ten percent.
ten percent. Ah, okay.
one hundred percent ah.
ten over ten.
Need water.
Mm, ayan.
Need water.
You guys get your rice. You eat na.
Need water.
Guys, hindi nyo pa nakikita ang
Need water.
chicken chicken curry niya.
Need water.
Hmm, sarap, no?
Sika nagramid?
Yung chicken curry niya to ah.
Ayan. Pinapapak na nila kasi masarap.
Quality.
Quality, di ba? Hmm, kumuha na kayo ng rice nyo. Oh, sige guys, ha. That's it for the video. Ciao.